What's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi guys. So guys, sa Pilipinas lang to guys ha. Pero sa unang tingin nyo, akala nyo nasa ibang bansa tayo guys ano? Ayan oh. Pasyalan lang muna natin dito banda guys. Dito yan sa may Binondo guys. Ayan. Ayan. Alam niyo na kung saan yan banda. So, ayan ang ganda oh. May mga parkingan pa ng bike dito guys. Ang linis na oh guys. Tingnan nyo. Ayan. Ah, sarado pa guys. Alas diyes pa pala ng umagang open na ito. Ayan, mag-ikot-ikot muna tayo rito. Ayan, sa mga gustong pumunta rito. Ayan, ang ganda dito guys, malinis. Ayan oh, may mga e-trike pa rito, ready na para sumakay kayo. Ihahatid kayo niyan kung saan gusto nyo. Napakagandang view dito guys, tingnan mo. Marirelax talaga kayo, mawawala yung mga stress nyo sa buhay. Ayan oh, ganda no? Kala mo nasa ibang bansa tayo na guys. May mga kainan pa rito guys oh. Sus, ang sarap sana, ang problema wala tayong pambili. Palamig pa lang oh, grabe. Sarap niyan. Balang araw makakabili din ako niyan. Prutas oh, wow. Yummy. Ito yung pampaswerte na puno guys. Sana swertihin tayo guys. Yan lang.